Ayan, good morning, good morning sa inyong lahat mga ka-idol. So, andito na naman tayo sa taas. Una-una, thank you sa inyong lahat, sa inyong palaging suporta sa ating munting channel, Bitoy Daily Mix Vlog mga ka-idol. Sa lahat po na nag-comment dyan, sa mga silent viewers, thank you so much, no? Kahit hindi kayo nag-comment mga silent viewers, alam kong nagsusuporta kayo sa ating channel dito. So ngayon mga ka-idol ay patuloy kami dito, magbububong, kakabit kami ng bubong. Pero bago namin yan kinabitan, yan o, may kinulayan tayo na kulay black sa ilalim. Kasi yung mga grooving dyan is kulay black. Pero hanggang dyan lang muna yung lalagyan ko ng black mga idol para lang makapagbubong kami, no? Kasi baka maabutan kami ng sobrang init dito. Ayan, oh. Thank you so much. At mag-intro po muna tayo mga ka-idol. Ito na po ang kaganapan dito mga ka-idol. Makita natin yung pinagawa namin dito. Kulay brown po yung bubong na ilalagay natin dito mga ka-idol. Ganyan. Punta doon. At dito sa kabila. Dito sobrang mapurol yung ating tigib. Tigib ba tawag dito sa Tagalog? So, kailangan nating iliha muna mga ka-idol. So, yun yung ginagawa natin dyan, oh. Kakabit natin yung pinto kasi kanina, kaya kami lumipat ng trabaho dito mga ka-idol sa loob kasi kanina umaga ay maulan dito. At ngayon, oh, bumalik na naman yung init dito sa labas. Mamaya't maya siguro baka babalik na namin, babalik kami doon sa bubong, no? Para ikabit ulit yung bubong. Kasi hindi pa kasi naubos yung kanilang mixing na skim coat mga kaidol, kaya hinihintay ko sila. Ayo, ano dito. Lumalabas yung ating pinahid na sunblock. Ayan, thank you so much sa inyo. Abang-abang na kayo dito para sa pagkakabit natin mga kaidol. Magbigay tayo ng kunting tutorial. Pakita natin dito mga kaidol. Ito po yung ginuhit natin. Ito po yung kasyang-kasya po mga idol ito. Ayan. Zero talaga siya. Ano. Ganyan siya mamaya. Papakita natin yung sa kabila. Ayan. So hanggang dito yan mamaya. Fix talaga siya yan. Para 0-0. Pwede tayo gumamit ng ganyan. Ng ganyang disc mga idol. Ayan. Pwede rin yan sa kahoy pero yung ano lang, ganito lang. Hindi na masyadong malapad. Ayan mga kaidol, at kinabit na natin yung bisagra. Hinges. Ayan o. Saktong-sakto siya talaga mga kaidol. Oh. So yan, hindi pa natin nalagyan. At yung isa ay nalagyan na rin. Pagtatabas niya ay saktong-sakto talaga. Ayan. Okay mga ka-idol. Next, makapagbigay tayo ng konting tips, no? Yan. Swak na swak. Kita natin ang doorknob mga kaidol dito. Yung doorknob na mumurahin. Yan. Mura lang, mura. Mga kaidol, magbigay tayo ng konting tips, idea, kumbaga. Yan, hindi man masyadong klaro. Yan. So, ganito. Ito ang sa bisagra, sa pagkabit ng mga bisagra, sa mga baguhan lang talaga, yung hindi pa natuto, para makapagbigay din tayo ng kaalaman. Baka kasi may gusto dyan na matuto kung paano ikabit yung mga doorknob, no? So ganito. Ito po yung una makabit mga idol, bago ito. Kita natin ito. Dapat ito nakaharap sa labas, kunwari sa loob yung bukasan yung pag ganito. Ayan o, papunta sa loob. Kapag ano niya, yung ganito niya ay nakaharap papunta sa labas kasi po ito po yung lock.
So ganyan. At ito rin mga idol, ang susian niya ay dapat nasa labas, no? Ito. Makikita nyo, ito po yung susian. Ito yung sa labas. Mga ka-idol, at natapos na rin natin sa wakas ang pagkabit ng itong pinto na to. Ayan. So kailangan na lang natin maglinis dito, no? Linisan natin at mamaya ay babalik tayo doon sa bubong pagkakabit ng bubong. So dito, ang bilis lang natin ginawa. Ayan o. Maswak o. Ano po mga idol? Kahit baliktarin pag-ikot yung pinto, nakaganito. Oh. Ganito. Tapos baliktad. So, ganyan siya. Naka dito. Tignan natin dito. May awang siya konti. Konti lang yan. Konting ano, halos isang ano lang oh, halos isang ano para sa batak, wala na yung problema. Ito. Dito ay kulang pa ng ano, bolt. Ayan. Thank you so much. Matsalam sa lahat. Ayan. This update tayo mga idol dito sa ating ginagawa ngayon. Ayan. So, ito kami matabong dito mga ka-idol. Ano lang. Hanggang dulo na. Abang lang kayo mga ka-idol. At sa mga nanonood nito, maraming salamat sa inyo mga ka-idol. Thank you so much. Hindi na tayo kailangan siguro magbigay ng tutorial dito mga idol kasi nung nakaraan kasi may ginagawa natin, nagbigay na tayo ng tutorial, no? Ayan.
Idol, at natapos na rin natin sa wakas ang pagkabit dito ng bubong sa harapan mga ka-idol. Makikita niyo. Ayan. So, ito yung dito. So, ang ginawa ko dito mga ka-idol, dito sa dulo, may tubo kasi ng poste. May poste na tubo. Ayan, oh. So yan, nakayupi yung bubong natin dito sa gilid. Kung makikita nyo, may batak siya. Oh. Ayan. Kailangan niya nakayupi para hindi yung tumagas sa ilalim, no? Ganito yung yupi niya mga ka-idol, oh. Ayan, kailangan may mga guhit-guhit ganyan, paikot dito. Para swabe. So, ganyan. Ating pangaraan. Thank you so much sa inyong lahat mga ka-idol. Ayan. Ulan pa dito, basang-basa pa yung bubong, oh. Madulas nga dito sa taas mga ka-idol, pero natin lang idol, tinitiis natin yung madulas, no? Basta keep safe lang tayo. Ayan. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat mga ka-idol. So keep safe sa lahat mga ka-idol. Sana mag-ingat kayo palagi kasi ang bagyo kasi ay dumadaan doon sa Leyte, no? Makikita nyo, ang lakas ng bagyo. At saka sa Iloilo ba yun? Sa Iloilo at saka sa Cebu. Naku mga ka-idol, nakakatakot yung bagyo, sobrang lakas. Si Tino. Ayan. So always keep maging alerto mga ka-idol, huwag mong pabayaan yung mga anak nyo. Nakakaawa talaga yung mga bata pag ganyang mga kalamidad na dumarating sa atin. So thank you so much at God bless us all. Magandang hapon sa inyo mong lahat dyan mga ka-idol. So unang-una, ako po ay nananawagan sa inyo mga ka-idol na sana mag-ingat kayo palagi, no? Kasi ang bagyo ay dumaan na po sa ibang ibang lugar po mga ka-idol, tulad ng Leyte. Kung nakita nyo yung mga video mga idol, kawawa yung mga tao, nawawa yung mga bahay, no?
So kung nakikita nyo, nagliparan po yung mga bubong. So be careful kayo palagi, mga idol. At dito naman po sa amin ay medyo wala naman pong hangin pa, pero medyo makulimlim na po yung area dito sa Tacurong, no? So be always kami dito mag-ingat, mga ka-idol, para sa inyo. At kayo rin, sana po ay mag-ingat kayo na kung kayo naman po ay nadaanan na, sana po ay okay lang at wala sana ang masamang nangyayari po sa inyo. So yan, at mag-shoutout na tayo sa ating mga mahal na viewers, no? Shout out kay Boy Velasco. Shout out, Idol Boy Velasco. At Lano family watching from Canada. Shout out Lano family from Canada. Thank you so much, Idol, sa iyong suporta. At Angelica Oxo from Pasig. Shout out, Angelica Oxo. At kamusta na po sa inyong lugar dyan? Wala ba yung bagyo na dumaan? No? Thank you so much kahit sa panonood. Maraming salamat, mga ka-idol. Melinda Puras from CDO. Thank you so much. Shout out sa iyo, Idol. Ana, Melinda Puras at Dada Ridobanti, Mandaluyong City. Shout out sa Mandaluyong City, kay Diyos Dada, no? Sana po ay okay lang kayo dyan, Idol Diyos Dada. At Lily Rose Coronado from Banga, South Cotabato. So magkalapit lang po yung area namin dito sa Tacurong at sa Banga, no? Thank you so much, Idol Lily Rose Coronado sa Banga, South Cotabato. Ingat ka palagi. At Aldrin Villaflor from PB Team House. So sila Junjun, no, nagtrabaho doon sa PB Team House. Thank you so much, Aldrin Villaflor, sa panonood. At Pia Vlog, thank you so much, Pia Vlog, sa iyong patuloy na suporta, Idol. Maraming salamat. Sana po ay may mag-follow o mag-subscribe sa Pia Vlog. Thank you so much. At kay Nora Nibins, thank you so much, Nora Nibins. Natalie Johnson, shout out sa inyo dyan. Nora Nibins, thank you so much. At Natalie Johnson, Lolo Binik, thank you so much. Shout out sa inyo. Marlon De Leon, shout out Marlon De Leon. Thank you so much. At Marieta Noto Vlog, thank you so much. Merly Arandia, Busy Meat, Busy Kitchen. At Idol Chief Paria, thank you so much, Idol, sa palaging pagsuporta, no? At John Reyongko, shout out. Ana Valeriano at Florencio Adriano at Don Regis Cabilona. Thank you so much sa lahat na patuloy na nagsuporta sa ating munting channel, Bitoy Daily Mix Vlog. At sa lahat po na subscriber sa Pugong Biyahero, sa mga viewers. Thank you so much sa inyo lahat, mga idol. Sana po ay okay lang po yung kalagayan nyo ngayon. Kahit may bagyo, no? Sana po ay kung dinadaanan kayo ng bagyo, sana po ay hindi po kayo natamaan talaga na sobrang hirap, no? Sana po ay palagi tayong magdasal sa Panginoon para may protection tayo sa araw-araw. Tayo at palagi po tayo mapakumbaba sa ating sarili, mga kaidol, at kahit pa kung ano pa yung narating natin sa buhay, always nating Isipin na tayo ay lumilipas lang dito sa mundong ito. So thank you so much sa lahat at ingat kayo palagi mga ka-idol. And bye bye.